Sundo naman. Galing tayo naghatid sa ating estudyante. Lakad lang tayo dahil alam nyo naman na medyo gipit pa tayo ngayon. Kaya wala tayong service. Maglalakad lang tayo pauwi galing sa school. Siguro mga 30 minutes siguro mahigit. Ang lalakarin natin mula eskwelahan hanggang makarating tayo sa bahay. Aga pa naman. Kaya medyo okay pa maglakad. Mamaya nito pagsundo ko, lakad uli. Yun ang mainit. Pero kunting tiis lang. Tiisin lang natin kasi ganun talaga. Eh, wala tayo pambili pa ng masasakyan. Pero may awa din ng Diyos, darating ang panahon, makakabili din tayo kahit man lang e-bike. Sa ngayon medyo kapos pa. Kaya tiis lang muna tayo sa lakad. Nakakarating din naman tayo kahit papaano. Huwag muna natin isipin ang pagod natin sa hatid sundo ng ating mga anak. Kung tayo ay wala pang masakyan, ayos lang yan. Ako, pagdating ko nito, trabaho uli. Kanina, paghatid ko, hinto muna ng trabaho. Kasi ako rin ang maghahatid, ako rin ang susundo. Kaya, kunting tiis lang, makakaraos din tayo. Eh, di lang naman ako ang naglalakad, marami din. Kaya, lalakad lang tayo hanggang sa makarating sa ating bahay. Wala pa naman init, maaga pa. Kaya lakad muna tayo. Ayan, malapit na tayo sa highway. Malapit na tayo makarating sa highway. Nandito pa lang tayo ngayon sa may malapit sa barangay ng Panapaan 3. Baka sa susunod panahon, makabili din tayo kahit man lang e-bike kasi yun ang pangarap ng anak ko. Makabili kami ng e-bike para may sakayan daw siya. Pero sa ngayon, tiis-tiis lang muna dahil wala pa.
Ganun lang talaga ang buhay. Kung hindi ka magtsatsaga, hindi ka magtitiis, wala. Walang mangyayari. Kaya kung anong mayroon, pagtiisan. Kung anong nandyan, pagtiyagaan mo na. Kasi mahirap din ang buhay ngayon. Sakto lang din ang kinikita natin sa ating sinasahod, pero kinarin kasi walang trabaho. Kaya tayo ngayon magtitiis lang muna. Andito na tayo sa may paradahan ng tricycle. Malapit na rin tayo makarating ng highway. Sa Aguinaldo Highway, Bacoor, Cavite. Ito na, malapit na tayo makarating. Pero malayo-layo pa ako makarating sa bahay. Let's go. Ayan ang mga bata, nakita nyo. <clears throat> Yung iba papasok pa lang. Papasok pa lang sa school. Doon din yun sa pinapasukan ng anak ko. Doon sila napasok. Ito na, nasa highway na tayo. Ayan, kita nyo, daming sasakyan na oh. Ang dami ng mga tao. Ayun. Ang dami ng sasakyan, halo-halo na sa tao. Ingat-ingat tayo guys. Ayan oh. Ang papasok pa lang sila. Tayo pauwi na. Ang daming ko ano. Sa highway na tayo. Buti nga hindi masyado matraffic kaya aga pa. Ayan o. Andito na tayo sa highway. Malayo pa tayo makarating sa bahay.